Magandang araw. Welcome sa ating YouTube channel kung saan nagtuturo tayo ng mga techniques sa pagpe-paint. Sa video to, magpe-paint tayo ng portrait gamit ng ala prima. Tapos, kritik ko, titingnan ko yung lahat ng mga mali kong ginawa. Tapos, saka ko muling ipe-paint, tsaka natin ko compare kung ano yung kinalabasan ng pinaka-final product natin. Halika, huwag na natin patagalin. Simulan na natin. Sa oil sketch na ito, gumamit ako ng cotton canvas na pinatungan ko ng dalawang layer na gesso tsaka ko kininis. So nagsimula ako sa pagguhit gamit ng burnt umber, tapos nang maayos na sa tingin ko tsaka ako nilagyan ng kulay yung background para hindi siya purong puti. Tapos sinunod ko yung kulay pula sa pisngi, labi at talukap na mata. Tapos yellow ochre naman doon sa noo at medyo bluish naman doon sa kanyang baba hanggang sa leeg. Ipinorma ko kaagad yung ilong. Tapos isinunod ko yung mata at labi. Pagkatapos ipininta ko yung buhok. Tapos yung leeg at huli yung damit. Ito yung kinalabasan ng unang painting. Halika, critic natin. Una, parang mas maganda yata kung mas malaki ulo. Pangalawa, parang tabingi yata yung mata, check natin. Ayan, tabingi nga ng konti. Ano pa ba? Parang hindi tama yung shadow sa may ilong. Siguro baguhin natin sa susunod na painting. Halika, simulan na natin ulit. Dito, iniba ko yung aking paraan. Kinulayan ko muna yung buong canvas at saka ko ikinuhit gamit ang burnt umber. Ngayon, gagamit naman ako ng guidelines para siguradong naka-align lahat. Ipinaint ko muna lahat ng nasa shadow tapos isinunod ko lahat ng mga nasa light. Pagkatapos nito, gaya ng una, nilagyan ko ng kulay pula yung pisngi, labi, mata, at saka ngayon dinagdagan ko ng pula yung kanyang baba. Ngayon, nagsimula akong iporma yung kanyang mga mata, hindi gaya ng una, nagsimula tayo sa ilong. Gaya ng una, naglagay din tayo ng mga tanda kung saan yung lugar ng mga highlight. At gaya ng una, naglagay tayo ng yellow ochre sa bandang noo. Tapos isinunod ko yung porma ng buhok. Pagkatapos nito, dinitalya natin yung kanyang mga mata. At tenga na rin. At saka yung kanyang damit.
Huli ay ang detalye ng kanyang buhok. Ayan, tapos na yung ating painting. Pero sa totoo lang, matagal nang tapos to. Kaya inantay lang natin matuyo yung pinaka-painting natin para mahawak-hawakan natin. So, ito yung una nating pinaint at ito po yung ating last na pinaint. So, makikita nyo yung big difference doon sa dalawa. Yung unang pinaint natin, lahat ng mga nakita natin mali, sinubukan natin i-correct doon sa ikalawa. Una nating napansin dito sa una ay maliit yung ulo, kaya pinalaki natin doon sa ikalawa. Kaya medyo parang full na yung ating portrait tignan compare dito sa una. Now, ikalawa, makikita natin doon sa una na medyo hindi align yung mata. Now, kinorek natin dito sa pangalawa kaya mapapansin nyo mas kaakit-akit tingnan. Now, huling ating napansin ay yung shadow dito sa ilong na siyang kinorek naman natin dito sa ikalawa. Napakaliit na pagbabago lang po ito, no? Pero kung mapapansin nyo, parang nagliwanag yung mukha nung ikalawa kumpara doon sa una. Dahil lang doon sa shadow na yon. So, yan yung ating mga natutunan dito sa maikling painting na to. Sana meron kayong natutunan at siyang magamit ninyo sa inyong pagpipinta. Sige, kita-kita tayo muli sa susunod na video. Paalam!